Alas singko. Alas singko mo usapan. <laughs>
Okay, so good morning everyone. Ah, naantay ko rin yung kasama ko. Ah, magta-travel kami papunta ng La Union sa may ah, Santol, yung tinatawag nilang ah, Great Road, Great Wall sa Santol, La Union. And medyo inabutan na kami ng liwanag. Eh, anong oras pa lang, five o'clock. Okay, so samahan nyo kami. Kasama ko nga pala si ah, Sir Inteng.
Bali, time check tayo, five thirty. Usapan namin alas singko eh. Siyempre, maginaw. Mahirap maghirap pag ganun ganito kaginaw. Bali, first time namin pumunta doon. Uh, nalamin. Ang dating namin ng La Union, sigurado, mainit. Mas maganda na yung ganito na oras na bibiyahe para hindi masyadong mainit. Yun lang, pag sa baba, talagang mainit. Ang ganda na rito, meron na silang antayin ng sasakyan, no? Maliwanag na, five thirty. Ito yung geodeck ng uh, Banangat.
Yeah.
Ikabil ko lagi camera.
Ah, ay, wen, wen, wen.
Ito may lagi kabil.
Pintas dalan dito yun niya.
Eh. <laughs> Dutom ka rito. Yung ano. Di video na.
Ito amang pindot. Basta.
Oh, yeah, okay. Okay.
Okay.
Sigurado ka. Parang matik na.
Nagilian natin, di ba?
Uy.
Okay, let's go.
Set up ng camera na itong kasama ko. Kahapon, ah, bali inayos namin yung channel niya. Ah, eh, hindi ko alam yun, hindi naman niya plano na mag ah, mag-YouTuber o mag-vlog, pero gusto niya parang ah, naka-record yung mga pinupunta niya. Nilalagay niya sa social media, parang ganun lang. Parang naging hobby na lang. Parang ako rin nung unang, magiging hobby ko lang. Kaso napasarap sa pagbibideo hanggang ngayon, hanggang sa naging vlogger na, nag-vlog na. Kaya nga nasabi ko yung mga unang video ko, na-encourage lang ako ng anak ko. Kasi siya ang unang ano, ah, nag-vlog, yung anak kong babae. Hanggang sa ngayon, ito, medyo may tinatanggap na. At okay naman, maganda naman ang ano. Parang ano lang, ah, parang nag-a-adventure lang. Yung mga hindi mo nagagawa nung ah, medyo bata-bata ka pa dahil nga nagtatrabaho. Full time ka sa trabaho, ngayon mo nagagawa.
Kung saan saan na nakakarating. Saka parang naging necessity na rin sa'yo yung motor. Dahil hindi ka naman makakagala kung lagi kang nagko-commute. Mahirap yun. At least kung may motor ka o sasakyan ka, anytime, any day, kung saan mo gusto, direkta ka nakakapunta. Nakakapag-vlog ka. Hindi lang isang gamit ng motor, hindi pag-vlog. Okay, so Naguilian na tayo. Ang next nito kasi, Bauang. Maganda na rin yung kalsada rito sa La Union. Maayos na. Okay, nandito na tayo sa Bauang. Bali, one hour. six thirty. Dito na kami sa Bauang. <clears throat> Medyo mahaba-habang biyahe pa. San Fernando pa. Takbong senior kasi kaya medyo matagal ang biyahe. Pero tamang-tama lang. fifty, sixty, seventy, yun lang yung takbo namin. <laughs> Makakarating din tayo. Punta na kami na, palabas na kami ng Bauang. Papasok na kami ng San Fernando. Kung di na akong dumiretso ron ah. Dito pala. <laughs>
Sir, inya pagrora na natin, sir.
San Juan.
San Juan. Ay, diretso lang.
Oh, diretso ka lang. Huwag ka li- ang uh, lelep, ah, diretso lang.
Ah, okay. Tata kami lumagna dito.
Ha?
<laughs> Tata kami lang magna dito.
Ah, alright.
<laughs> Thank you.
Okay.
San Juan ka, pagroran na. Yan.
Bali, hindi na kami dumaan pala ng ano, sentro ng San Fernando. Umikot sa likod, kaya ang labas na nito San Juan. I-side trip na lang namin tong San Juan pagbalik. So, hanapin namin yung sinasabi nila na white sand ng San Juan. Bali, ito yung uh, surfing capital ng Pilipinas, San Juan. Magdamag ta.
Sir. Aday pa ba yung Santol?
Santol. Ah, dire-diretso lang sir, ah, makadaan ko di Balawan, nagkanawan kayo.
Balawan.
Oo sir, Balawan, Kanawan. Suwaro no ilin sir.
Ah.
Baligi mo lang pa ng bato.
Ay, medyo, medyo asidagan, sir.
Ah, uh, sinuglangan na lang ko sir, Balawan sir, Kanawan kayo.
Ah, okay, okay.
Tapos dire-diretso lang kayo. Bilagan sir, oh, pakabilagan.
Well, sir, saan kayo pasyaran niya? <laughs> Yes, sir, thank you, ah. Tan. Sidagan, dito lang kanon.
Sir, jay pa pan Santol.
Santol.
Yun, sir.
Ano yun? Jay, hindi ko boss. Plaza.
Plaza pay, adayo pay.
Hmm. Adayo pa.
Balawan diay niya.
Oo, boss.
Ah, okay. Kung namin noon nalampasan min.
Adayo pa pasi, boss.
<laughs> Thank you, thank you. Sige. Ha? <laughs>
Okay. Dito na. Diretso lang daw. Hindi uso ang helmet dito talaga sa probinsya. Bihira na lang yung mga nag-helmet. Para tayong pumunta ng Maliko. Paliko-liko yung daan. Damag ta lang. Sir, good morning. Agdamag kami lang.
Morning, sir.
Dito pa sir, kayo mapani Great Wall nga kunada.
Pantay?
Great Wall.
Ay, ay. Padala mo yung sako ti P N P. Diretso nyo lang na to.
Yes, sir.
Padala yung sako ti P N P. At dati pag-store na dyan.
Ay, diretso lang sir.
O, dato yung kasi doon, mga three hundred meters lang.
Ay, sige sir. Sige sir, thank you.
Tapos na tayo, alam nyo.
Okay sir, thank you.
Ito yung napagtanungan naming rider kanina. Inabutan pa kami. Siya na lang sundan namin. Ah, alam niya kung saan yun.
Sige sir, kuha, kuha muna kayo ng ano dito, tapos yun lang ang takya.
Ay, ag-register pa sir. Ah, okay, okay.
Thank you lang naman ata.
Sir, thank you. Ah. Naabutan na kami dyan ah.
Ah, sige, sige.
<laughs> Ag-register na pa, partner. Ay, sige sir. <laughs> Ito ito Municipal Town Hall Dagayam. Good morning, ma'am. Good morning. Bali, ito yung mga pupunta. Bilagan Road. Yon. So, kailangan pa palang mag-register. Ayan. Registration area.
Fill up na lang po dito, sir. Saka, ay, awan, awan sa pa na ni.
Ma'am, thank you ah.
Sabi dyan, sir.
Ayan, gaya. <laughs>
Parang nasa Malico, Pangasinan. Forested area na rin ito. Ayun, sabi ng mga pulis, ay bago ka, bago ka pala makakapasok dito, mag-register ka muna. Bali, ang registration fee natin ay thirty pesos per head. Woo, paakyat to! Pero mahirap, hindi na biluhan. Kaya parang hirap umakyat. Magbibideo yung bata. Bah, diretso na akyat to ah.
Kabisado eh. Bakit ang bilog? Falling rocks ahead. Yun, oh, ang ganda.
Ah, i-video lang. Tapos i-set up ko.
Uy. Ah, dito lang. <laughs> Yun. Grabe yung inakyat, inakyat namin kanina, dire-diretso. Tapos ito, pakyat. Pakyat ulit.
Pag na nakababisin.
Kumarik na yung bising ka.
Ha?
<laughs> Mabising ka.
Narag.
<laughs>
Naganda yung magayin no.
Amoy magbagata ng antapay.
Naganda yung mag-partner. Okay na ano.
Dua oras lang.
Ah?
Dua oras. Kasla mabayag, nabayag ko na mata, first time tang umay. Noon, two hours lang yung biyahe ito. five thirty, six thirty, seven thirty, or kita yung oras.
O, i-set up mo man. Tapos sikati ang ang makam mo.
<laughs> Papaturo na mag-vlog ito. Tingnan mo. <laughs> Set up na siya ng camera niya. <laughs> Ganyan din ako nung nag-umpisa ako na mag-vlog.
Sa susunod, bibili na ako ni King Jonatzz.
Uh, wala pa akong action cam, ganito ang ginagawa ko. Kaya kung napapansin yung mga unang video ko, puro gumaganyan.
Tig- Tignan mo nga yung kuha yung kuha na kalsada.
Isintro mo tayo kasta. Ito.
Yung kuha yung kalsada.
Mm.
Kita man. Oh. Hmm. Baka nababadaytan.
Yan. Mm. Kuhang-kuha. Ang kalagdumdumog.
Okay.
Na naka-play.
Let's go.
Okay. Doon tayo sa pinakatuktok para makita natin.
Ayan na.
Adupay gas mo, adupay.
Pero yung pinakamatirik na
Nagnato niya.
ha?
Nagnato.
Mga to.
Hanta ka na pakadade, ta biniluan ta ko madyan.
Oh. Okay, let's go.
Let's go. Maraming uwak dito. Ay. Yun. Pakyat ito. Pasangat. Pasangat dati, partner. Ang ganda. Diretso. Nih.
Nagnato.
Automatic mo ka. Go. Yun. Yan o. Makikita yun. I love campsite. Okay.
Ito na yung view.
Dito tayo, dito.
And then, walang babae, motor na lang, tol. That's life.
Ang ganda ng view dito sa baba. Oh. Uy!
Ang ganda.
Muna tayo sa mga girls.
Masyado matarik yung kalsada.
Ay, Lord, thank you. Sarap ng buhay pag ganito.
Yan. Ito. May angkas pa eh. Mataas pa yun, oh. Punta pa tayo dun. Punta tayo sa pinakamataas. Ang pangdadaanan natin. Doon. Punta pa dyan, yeah.
Ako na, nagnato. Agagayan.
At least nakita natin yung ano, kita natin yung yung view.
Nagnato ko dyan. May pulse nga ako na, di pa pa rin to.
Punta tayo sa kanya sa falls. Hanapin natin yung falls. Oh, pababa naman to.